Guys, andito tayo ngayon sa Boracay Beach Club. Dito tayo ngayon magche-check-in. At ito ang ating first day dito sa Boracay. Dito lang ito sa may Station one. Kung mapapansin nyo, nasa tapat lang siya ng Sunnyside Cafe. Tapos yung Sunnyside Cafe na yan, kapag diniretso mo yan, yan ay beachfront. So, isa itong lagusan na pinaka-maikli papunta sa um, beachfront, guys. Ayan. So, ayan. So, yung hotel na pagstay natin, nasa tapat lang siya ng Sunnyside Cafe. Dito yung entrance ng hotel. Tapos meron sila rito parang coffee shop or restaurant, Black Attic. Ang pag-check-in natin dito, um, wala talaga silang reception. Papasok ka lang din dito tapos uupo ka. Bibigyan ka nila ng welcome drinks. Tapos, yun, dito ka na nila i-check-in. So yun nga guys, ang nakuha natin room dito is two thousand five hundred per night. Mamaya pagkatapos natin ubusin to welcome drink natin, ipapakita ko sa iyo, mag-room tour tayo kung anong itsura ng two thousand five hundred per night dito sa Boracay. Ayan, upon entering guys dito sa hotel, meron silang um, swimming pool. Guys, yung room na nakuha natin, buti na lang nasa ground floor lang. Hi, Bong! Say hi to the vlog! Ayan, tapos meron silang water dispenser dito. So, pwede tayong mag-igib dyan anytime. First floor lang yun, ground floor lang yung nakuha nating room. Ito siya. Room one oh six. Tara, pasok tayo. Ayan. Pagpasok natin, so dito sa left side, nandito yung C R nila. Ayan. Malinis. Bagong gawa. So, meron kasamang blower, uh, may towel, meron silang bidet, malinis ang, ang toilet nila. Tiles, malinis din. Ang shower, oh, medyo check natin kung ano, kung merong hot and cold itong, itong shower na to. Ayan guys.
Meron din silang sabitan ng mga towels dito. Spacious guys, yung kwarto. Tingnan nyo. Malaki yung kama. That's king size bed, I think. Oo, kasi mas malaki yun sa ano. Mas malaki sa queen size yan. Tapos andito yung cabinet. Payan yung patungan ng mga luggage or pwede yung upuan na rin kung gusto mo maupo pag mag-shoes ka, mag-uubad at saka magsusot ng shoes. Cabinet, may provided na rin silang ano rito, hanger, uh, slippers. Ayan, maluwag yung kanilang sabitan ng mga damit. Ayan guys, meron na rin silang patawel. So, tinanong ko kay April, yung manager dito, provided daw ang towel nila dito. Tapos air-conditioned room ito, guys. Ah, may T V. Ayan, tapos um, meron na rin silang, oh, may kettle, may, kung gusto mo magkape, may libreng tubig na rin. Tapos may baso, eh, sabi ko nga sa inyo guys, meron ano rin sa labas. Tubig, pwede tayo mag-refill dyan mamaya. Tapos may libreng coffee. Ayan guys, oh. Ayan guys, yung kabuuan. Hi guys, so first day natin dito sa Boracay. Andito tayo ngayon sa Cafe del Sol.
Guys, dinner time na! Andito tayo ngayon sa D-Mall at magdi-dinner tayo dito sa Spice Bird. Dito sa D-Mall branch nila. Actually, isa lang ang branch nila dito sa, sa Boracay. Tara, tingnan natin yung menu nila. Nakapila tayo kasi puno. Tapos, um, nakapila naman tayo. Pero tingnan natin yung menu. Pili tayo kung anong makakain natin tonight for dinner.
Yes. Ninth on the line po.
Ninth tayo on the line.
Yes po.
Alright. So, Laili, anong, Laili, ano ang best seller mo rito dyan sa menu mo?
Ang bestseller po namin is yung peri peri grilled chicken po and pork.
Yan, ang best seller nila. Ito ang best seller nila, sabi ni Laili. Eh, Laili, itong ano, itong yung um, oyster.
Bestseller din po yan, sir. Early po yan nauubos palagi. Early.
Sabi mo nga, fresh, ano?
Yes po.
So, at saka mura siya, ano? Kung makikita mo, magkano twelve pieces, tama ba?
Opo, twelve pieces po. ah five ninety-five po sa fresh na dozen. Yung sa grill naman po is ah, six ninety-five ang dozen.
Ah, alright. So,
So, twelve pieces po yan.
okay. So, pwede magpare-, pwede magpa-reserve to para bukas?
Bali, sa oysters po, sir, ah, hindi po kami nagre-reserve ng oyster. Kailangan niyo po talagang pumunta po dito. Tsaka po namin i-serve yung oyster.
Oh, salamat, Laili. Hintayin na lang namin yung tawag mo para makaupo na kami. Thank you! Dito guys sa D-Mall, uh, iba't ibang klaseng restaurants meron dito. Medyo merong expensive, meron din para sa mga budget-friendly na um, restaurant. Katulad nitong Ando. Ayan, ang kanilang grilled, grilled chicken. Hello! Grilled chicken. Saka liempo. Ito naman yung kanilang mga budget meals, guys. Hello po!
Hello po. Welcome po sa ano, Timol. Timol.
Thank you! Ayan guys, i-post na lang ninyo kapag gusto niyo makita yung presyo nila dito. Kung naiiba, naiiba ba yung presyo sa Manila. Ang laki din ng pwesto nila dito sa D-Mall, ano? Hindi pa nga masyadong marami ang tao ngayon guys, guys kasi week, weekday ngayon. Meron din ditong Mang Inasal. Lemon Cafe and Restaurant. Tres Amigos, Mexican Cantina.
Tapos meron din tindahan ng mga souvenirs dito guys. Oh, may nakikita ako rito ng chocolate, chocolateria. Ito ata yung sa sa Baguio guys, ano. Dami rin tao ha. Finally guys, after eighty-eight years, dumating na rin yung ating order. So ito yung piri-piri chicken. So meron siyang kasamang rice, tapos may tinapay dun sa corner na kabat, tsaka yung gulay. Tapos, ito naman yung kanilang chicken liver. At ito naman yung kanilang pork sausage. Ito na guys yung sisig natin. Haluin na natin. Kain po tayo. Try natin itong sisig. Gusto mo na kanin? Try muna natin itong kanilang sisig. Mukhang napakainit pa. Alam nyo guys, mukhang masarap yung pagkain nila talaga rito. Kaya lang, dapat willing kayo maghintay. Huwag kayong pupunta rito na yung gutom na gutom na kayo talaga tapos inaasahan yung kakain na kayo kasi uh, ang waiting time namin guys ha, ewan ko kung ngayon lang nangyari, two hours. Mga two hours kami naghintay. Tapos yung sa food naman, siguro mga thirty minutes kami namin hinintay bago dumating yung food. Pero mukhang worth it ang paghintay natin kasi mukha talaga masarap. So ito, try natin itong sisig nila muna. Hindi ito yung typical na, na sisig natin, ano. Parang um, malakas yung influence ng Arab food. Yung mga um, Kumbaga yung curry. Dear, ano ang ano nito sa sisig? Ano ang kanilang spices na ginamit na parang malakas yung lasa?
Ano?
Hindi siya typical na sisig na Filipino, no?
Uh, bale, yung secret ingredients kasi sir, tawag ko.
Sa, ang piri-piri ba saan ba originate?
Lalagyan din po siya. Isa pa rin po siya sa,
Ang piri-piri isang country. Anong country siya originate?
ah, ano sir, Africa.
Ah, so ito is parang Portuguese food.
Portuguese plus. Portuguese food.
Ah, kaya yung lasa nila, lasa, yun na nga, lasang ano, Portuguese. Try natin tong chicken liver. Chicken liver. Try natin. Naku, may dalawang pusa nag-aaway sa ilalim. Oo, oh, lambot. Lambot ang chicken liver nila. Yung chicken liver nila, malambot. Sariwa yung liver. Malakas din yung influence ng, yun na nga, Portuguese. Ang, ito naman yung piri-piri chicken nila. Grilled chicken. Guys, kung willing kayo maghintay, why not? Kasi talaga itry nyo to. Must try. Ito guys, yung piri-piri chicken nila. Sabi ko nga kung willing kayo maghintay, worth it ang paghihintay nyo rito sa Spice Bird Restaurant dito sa D-Mall. Kasi talagang matao siya, tinatao siya. So must visit talaga ito pag nandito kayo sa sa Boracay, try nyo Spice Bird. Isa na lang daw pala ang branch nila, nandito na lang sa ano sa D-Mall. Kaya talagang pinipilahan. Kasi kami, kami kanina nung pumila kami kanina, pang ninth, kaya siyam kami. Kaya medyo matagal yung pila. Pero okay naman kasi may presko naman ngayong gabi, hindi ganun kainit. Mm. Si ate nanonood, hindi ako makapagbigay ng honest review. <laughs> Hindi ko, yung chicken, yung chicken medyo okay lang. Okay naman ang chicken. Ang pinaka-favorite ko yung sisig. Try natin tong ano, try natin tong pork sausage. Si Jelly nakabantay sa atin.
Yung pork sausage, guys, try natin. Malambot. Mm. Okay. Kung ano mang spice ang ginagamit nga nila dito na Portuguese spice, malakas siya. Para sa akin, okay sa akin kasi mahilig ako sa Indian food, Portuguese food, Turkish food, mahilig ako dyan. So, okay para sa akin to. Yung sausage, malambot siya. Giniling, hindi ko alam kung anong pork, sabi ni, ano, ni Jeline, ano raw ito eh. Um, giniling na baboy. So, masarap, malambot. Tapos yung, yung hotdog ba na ginamit nila, malambot din. Yung chicken medyo ano, hindi ko uulitin. Hmm. Happy ako sa sisig. Happy ako sa sisig. Happy ako sa liver. Happy ako sa rice nila. At saka dito sa sausage. So, tingnan mo yung sausage. Masarap. Malambot. Yung salad na tikman natin. Hmm. Ikaw, nagustuhan mo yung chicken? Hmm. Medyo ano kasi, parang uh, nadadryan lang ako doon sa chicken. Considering na laging Thai part yung order natin. Okay naman siya. Okay lang siya para sa akin. Masarap yung kanin nila. Mm. Onions and liver. Mm. In red wine sauce, I think. Nalalasahan ko yung red wine.
Ano ba? Ay, masarap. Ito pala. May tinapay sila. Yung kasama ng liver. Nga naman, sausaw mo yung tinapay. Perfect na perfect. Ayan. Ay, sorry. Ayan. Mm. Masarap. Ito guys, ang kaganapan dito sa seaside o beachfront dito sa may D-Mall. Buhay na buhay. Daming tao. Hindi ganun kainit. Masarap ang hangin.